Mapagpalang araw sa ating lahat guys. Ako po muli, si Anang Kanang Pobre. Uh, akyat kami ngayon guys ng bundok. Uh, manguha kami ng kahoy o panggatong. Uh, tara, uh, samahan niyo ko sa pangahoy. Tara guys, akyat kami sa bundok. Guys, uh, akyat kami dito. Yan. Akyat na naman kami dito sa bundok. Kaya wala na kaming panggatong. Ano to, matarik. Tayo sa kabila. So, matarik. Narinig niyo ba guys yung hininga ko? <laughs> Hinga talaga pag umakyat sa bundok. Okay. Medyo patag na. Ito na yung ano, last na akyatin namin na matarik. Eh, grabe. Ang hingal. Ah, yan na pala yung last kong papasukin. Ayun o. Yan sa likuran ko. Yung yan, yung matarik na yan. Kaya talaga pag umakyat ka sa bundok, maaga. Kaya kung tanghali ka na, masyadong mainit. Tsaka pagod ka na. Wala ka ng energy. Ito nga na, maganda umakyat maaga. Akyatin na naman itong mataas na ito. Yes. Ah, dito na kami sa ano, sa patag, sa taas ng bundok. Inom tayo ng tubig.
<laughs> Mahingal talaga. <laughs> Eh, bilang kasi ako umakyat ng bundok. Pero yung sanay na dito, yun dito talaga nagtrabaho. Ano na lang, baliwala na lang nila. Kumana ko guys ng isang litro. Por sigurado ba? <laughs> Ay, sa bundok. Wala ko nang mainumang tubig. Unless lupawin na yung uhaw at saka pagod. Pahinga lang konti, tapos lakad na naman. Nandito kami sa ano, tuktok na ng bundok. So guys, ano, kita mo sa bundok, sariwa yung hangin. Kumbaga ano, fresh na fresh. Guys, may nakuha na kaming ano, may nakita na kaming kahoy na panggatong. Ito pala guys yung ano, puno ng duhat. Ano, napakalaking puno ng duhat. Wala pa itong bunga dahil hindi pa niya ano, uh, season na magbubunga siya. Ang bunga siguro nito ano, mga March o April yung bunga ng duhat. Yan po. Uh, pinuputol na ni Kuya yung panggatong.
Ito guys, nakarating tayo dito sa puno ng ano ito, puno ng bayabas ba ito? Pero kaso yung bunga niya ito maliliit. Ano kaya ito? Kasi yung dahon niya, yung forma ng dahon niya, ang hugis ng dahon niya, ano ito, bayabas. Bayabas talaga yung dahon niya. So lang yung bunga niya, ito, maliliit. Ano natin, ah, natin tikman natin kung anong yung lasa niya. Hindi kaya ito nakaya akalason. Maasim siya. Hmm. Natin alam kung anong ano ito. Pero hindi siya nakakalason dahil maasim siya. Kung mapait, ito ay ano, ah, nakakalason. So, ano siya, mata matamis-tamis na maasim-asim. Hmm. Hmm. Asim. Pero siyang ano? Parang siyang tawag nito, yung paasim, parang lason siyang kamyas. Hmm? Hmm. Hmm. Asim, maliit lang siya pero maasim siya. Lukin na natin. <laughs> Mm. Asim, grabe. Ito yung nakita ko sa ano, pag uh, libot-libot ko dito. Hindi naman siguro to tutubo dito o itanim ng may-ari kung ano, kung nakakahilo siya, kung nakakalason. Hmm? Hmm. Ito guys, may ano pa, may mga langgam. Ito yung kwento sa akin ng mga tanda. Pag mayroong, kung mayroong langgam ay hindi ito nakakalason. Yan yung sabi sa akin matatanda. Dahil kung nakalason ito, hindi ito dapuan ng ano, hindi ito puntahan ng mga langgam. Hmm. Ano? Langgam. Langgam. <laughs> Guys, libot. Hanapin ko pa rin yung kasama ko. <laughs> Kita kasi ako na sumusuot eh.
Lapit ko pala yung kasama ko. <laughs> Dito lang kasi ako nakakarating. Ayan guys, uh, kita nyo sa aking likuran yung si Kuya. Ayan, umakyat sa puno ng kahoy dun sa taas. Sa pangangahoy pala, no? Hindi pala biro ito. Buwis buhay din. Talagang akyatan mo yung puno kung saan yung tayo na kahoy. So dito lang ako ngayon dahil wala akong itak. <laughs> Ano lang ako, mandampot lang ako ng kahoy kung may mahulog, kung may naputol na. Talagang kagubatan. Yan. Kadelikado niyan. Ah, gumagawa lang yan mga ano, mga expert na sa akyat ng kahoy. Kumbaga, may lahi kang ano, may lahi kang Tarzan. Mala Tarzan ba? Wala guys, wala kaming dalang panali. Yan ang gawin naming panali. Biyakin mo na yan. Yan talagang, yan ang ginagawa ng mga ano, yung mga sanay na sa bukid, yung nangangahoy talaga. Yan. Yan ang pagproseso. Yan guys, oh. Yan. Hindi mo akalain guys na yan pala yung panali. Yan. Ito pala guys, ano, pakita ko sa inyo yung tamang proseso ng pagtali ng ano, yung kawayan. Yan. Yan siya, yan o, kitikutin lang. Hmm, yan o. Hanggang umikot siya, humihigpit siya. Ngayon ko lang din to nakita kay kuya. Bilaan.
Yan talaga yung tinatawag na expert sa ano, pangangahoy, you know, pagtali, oh. Diba? Ang galing, no? Yan. Yan pala. Kasi dito sa bundok, wala kang mahanap na ano, mga panali. Kaya nagawa ka ng ano, paraan o para-paraan na makatali ka. Galing, no? Yung kuma tapos namin nguha ng kahoy, uh, daan kami ito sa pinsan ni namin, ni Kuya.
Mm-hmm. Ito rami ito mang.
Kami ng langka.
Ih, namit ko yung saging ko ya.
Libre na to na. Libre na to ulam. Kita ito guys, ah, may hinog pa na ano, you know, isang buhig na saging.
Di ko na eh. Panabasan na nga na.
Ah, panabasan ng de.
Ngagat sekali adir.
Tamis.
Mulaw ko to pre na gada ko dyan.
Tamis ng ano?
Wala na.
Pag mura raw.
Hmm, tigilapit eh.
Mm, tamis.
Pananda sa lokal kung magpatuto.
Okay,
Si trabaho lang eh. Bahol dang motor, bimbing, mga bahol pa eh.
Ito to uh, actually guys, uh, kahit ano na lang yung
Ah, te.
Anda dapat to. Buligan na apat tanda uli rang guyon.
kainin natin. <laughs> Kami sa ano, nakakuha namin ng kahoy. Ah, guys, uh, mayroon pa pala kaming dalang ano, uh, gulay, langka. Uh, nakahingi kami sa pinsan namin. Pa ano na kami, pababa na kami. Ah, guys, ah, hanggang dito na lang pala yung video namin. Ah, maraming salamat po sa inyong panonood. Ako po muli, si Arangkadang Pobre. Ah, bye-bye!